Tayo makakausap. Ito, taga-Sinag ito. O, magtanong tayo tungkol sa ano naman kalagayan ng mga kababayan po natin, lalong-lalo na ang piggery, yung mga kababayan natin na may negosyong piggery. Alamin natin, nasa linya po natin ang Executive Director ng Sinag, si Mr. Jayson Cainglet. Sir Jayson, magandang magandang araw po.
Magandang umaga po, kasamang Dennis at sa lahat po ng nakikinig at nanonood ng kanilang programa.
Yan. Okay. Sir Jayson, unahin ko na ho itong parang last week yata nag-viral tong storya na to hanggang this week. Yung regarding dun sa expired na bakuna na totoo ho ba yun? Kasi parang ang sinasabi ho ng DA ay hindi naman daw ho expired.
Nung last week po, nabalitaan kasi natin na gagamitin ng DA yung nag-expired na vaccine, ano?
Mm.
Ay, nag-expire siya March this year.
Mm. Oo.
Ang ginawa pala nila, binalik nila yung bakuna sa manufacturer para tanungin kung pwede pang magamit.
Okay.
Ang sagot ng manufacturer, pwedeng extend yung shelf life hanggang December 2024. Pero sabi natin, syempre, sasabihin ng manufacturer, pwede pa siya kasi sila yung gumawa nun eh. Kaya po, posisyon natin, kung bibili ang gobyerno ng bakuna, sana yung bago.
Oo. Oo. Oo.
Ito naman po expired, hindi pa naman siya binibili ng gobyerno. Nandito siya ngayon sa Pilipinas at yun ang in-offer ng manufacturer na gamitin. Tinanggihan natin, sabi natin, we are using public funds. Kaya dapat yung maganda at fresh, ano, hindi yung expired na kasi hindi siya makakatulong sa ating mga ginagawang farm trials kung expired yung bakunang gagamitin mo. Definitely pa, magiging iba resulta, no, pag ginamit mo sa mga baboy yan. Kung tayo naman po, kakagaling lang natin sa COVID, alam naman natin pag yung vaccine mo ay expired, ang ginagawa ng gobyerno, itatapon, i-condemn, hindi gagamitin.
Mm. Mm. Mm, mm. Mm, mm.
Fortunately, nakinig po ang DA sa atin at ang pangako nila, bagong vaccine ang gagamitin, hindi na yung expired.
Oh, kasi tama yung sinabi mo, Sir Jayson, public funds ito, pera ng bayan ito. Kumbaga, kung yung ano ba tawag doon, yung efficacy niya, yung effective, yung potency niya, yung effectivity nung bakuna, eh kailangan na talagang nasa 100% tayo, Sir Jayson.
Yung potency po, yung term nila. Opo, tama po yun. At sabi nila by next week, they're expecting the fresh batch from Vietnam. Kaya yun po ang magagamit natin siguro starting last week ng August kasi may mga protocols pa tayo and procedures kung paano i-administer yung mga bakuna po.
Yun. At saka linawin natin, Sir Jayson, baka kasi isipin ng mga kababayan natin, lalong-lalo na dun sa mga wala naman sa negosyo ng piggery, yung bakuna po ay ituturok dun sa mga baboy na walang ASF para maprotektahan sila. Hindi ito ituturok dun sa mga baboy na may ASF na. Tama po, Mr. Jayson?
Tama po. Tsaka eto po, Ka Dennis, hindi siya massive vaccination. Ano? Hindi kamukha ng COVID na lahat tayo dapat magpabakuna.
Mm.
Ito po kasi nasa trial stage pa. Ibig sabihin, ito po ay coordinated, monitored ng DA tsaka ng industry. Kumbaga po, tinetesting pa lang natin yung efficacy ng bakuna. Kaya po, ito ay mga select na mga lugar lang, pipiliin natin yung wala pang hindi tinamaan at doon ituturok.
Opo.
Tapos, kumbaga po, ito po ay iimbestigahan pa natin, pag-aaralan ng mga experts kung effective nga po ba itong bakunang ito. Kaya po, yun po, ano, kasi merong information na babakunahan lahat. Hindi po siya babakunahan lahat. Tayo po ay close monitoring, mamimili lang po ng lugar para po ating mapag-aralan kung effective po itong bakuna para po sa ating mga alagang baboy.
Sa pag-uusap niyo po ng DA sa Sinag po, kung babaguhin po yung mga bakuna na yon, na expired na yon, eh kailan daw makakarating din sa Pilipinas yon, Sir Jayson?
May mga stocks naman po yung manufacturer, kaya ang pangako nila sa atin by next week, darating na po itong bagong batch ng bakuna mula Vietnam.
Yun. Paano ho ang prioritization po dyan sa pagbibigay ng bakuna na yan, Sir Jayson?
Unang-una, volunteer po ito. Kung ayaw ng farms, wala tayong problema, hindi sila pumayag. Voluntary basis at pipili po tayo ng mga clusters, especially sa backyard, para po mapag-aralan natin. Ang importante po rito ay mapag-aralan ng mga experts natin at para malaman natin kung ang bakuna pag ito effective. At yun nga po, no, ang bakunang ito specific lang sa mga fatteners. Ibig sabihin yung mga ibebenta, yung mga biik, hindi po sa inahin. Ideally po sana ang ating mababakunahan sana ay yung mga breeder o yung inahin para pag nanganak siya, protektado, walang ASF sana yung mga ipapanganak na baboy. Pero wala pa po yung ganung level ng bakuna. Ito pong gagamitin natin, itatry natin sa mga growers o sa mga pabenta nating baboy at hindi po doon sa mga inahin pa.
Oo. Nako, eh paki-confirm nga po ito, Sir Jayson. Ako ay nagre-research kanina. May mga bali-balita po sa sobrang takot po ng mga negosyante po ng mga baboy. Yung mga baboy daw po nila, kahit na wala pang ASF, ay binibenta daw nila 1,000 kada isang baboy. Tama ba ito?
Ayun po yung mga inahin, unfortunately, nagpapanik po yung mga backyard natin dahil imbes na hindi mabenta, pumapayag sila na bilhin na lang sa halagang, sabi nyo nga, ano, 1,000 per head, o lalabas halos 15 pesos, 20 pesos kada kilo.
Oo.
Yun po yung binebenta at unfortunately again, bumabagsak ang farm gate. On average po, bumaba na sa 50 pesos yung farm gate natin. Pero sa palengke, sobrang taas pa rin ng presyo. So sana nga po, kahit nalulugi yung farmers natin, makinabang naman yung consumer na sa murang presyo ng baboy na ibinebenta sa palengke. Ay, yun po ay nakikipagtulungan tayo sa DA para itong mga nag-aabusong mga biyahero at traders, eh, wag naman po sanang dagdagan yung kalbaryo ng ating mga magbababoy.
Diyos ko, may problema pa pala tayo sa traders. Hindi lang pala ASF ang pinoproblema natin, pati pala mga middlemen, nagsasamantala dito sa nangyayari sa atin. Okay, doon ho sa mga napapatunayan po na may sakit din ng mga baboy, yung, ano ba tawag doon? Culling, yung culling na tinatawag.
Opo, culling, ibig sabihin papatayin.
Opo, opo.
Ikakal natin.
Magkano ho, opo, magkano ho ang per baboy na binabayaran po ng DA pagka culling po na proseso ang ginagawa?
Ang sinasabi natin, yun po ang ating sinuguro sa DA last week. Kasi sabi natin, kaya kumakalat ang ASF kasi hindi nagre-report ang mga magbababoy kasi wala naman sila makukuhang bayad. Ano? Imbis na i-report nila, patago nilang ibebenta. Kaya isa po sa dahilan yun kaya kumakalat. Pero kung may pondo tayo for indemnification at may budget naman ngayon ng DA, pag nag-report ka, yung baboy na i-report mo ay babayaran ka ng hanggang 12,000, ano, depende sa laki, mula 5,000 hanggang 12,000, ibabayad po per head ng baboy. Kaya po inaasahan natin na yun po importante, ano, assured ng ating mga hog raisers na kahit tamaan sila ng ASF, nandyan ang suporta ng gobyerno para wag nang kumalat at lalo pa pong lumala yung sitwasyon sa mga particular na area o particular na mga munisipyo o probinsya.
Opo. Sir Jayson, yung data na sinabi po ninyo na 12,000, ito po ba'y galing sa probinsya? Kasi meron akong data dito, yung mga hog raisers daw po ay binabayaran ng 5,000 at panawagan po nila gawing 10,000 to 11,000.
5,000 po yung nakaraan. Ngayon po, hanggang 12,000 ay pumayag ang DA, depende po sa laki ng baboy.
Dinoble.
May nakalaang budget. So kaya nga po, mas lalong maengganyo ang ating mga hog raisers na i-report at babayaran po sila ng gobyerno.
Ayun. So okay na pala. Kumbaga, hindi na ito pinag-uusapan. So ang range pala is 5,000 to 12,000 na, Sir Jayson.
Opo, yun po ang range para nga po mag-report ang ating mga magbababoy at huwag nang itago at ibenta ang mga may tama na mga baboy.
Iyon. Okay. Siguro dediretso na ako doon sa meron hong isang ilang buwan ba bago magpalaki ng baboy, Sir Jayson? Gaano ba katagal?
Ang cycle niya 120 days, so 4 months. Yun po yung duration mula ipanganak ang baboy hanggang maibebenta siya. Usually po, mga 110, 120 days po.
Kasi ang punto ko po dito, baka ho tayo yung problema sa Pasko, Sir Jayson.
Merong pangamba kasi nga po, kaya sinasabi natin, wag magbenta ng inahin. Okay lang kung ang mga tinatamaan, yun nga pong mga Yung mga ibebenta mo ng baboy, hindi yung nanganganak, ano, hindi inahin. Pag ang binenta talaga natin ay mga inahin, may pangamba na magkakaroon tayo ng kakulangan by December. Kaya nga po dapat maagapan ito, wag matakot ang ating mga hog raisers na magbenta na magbenta. Nandiyan naman ang suporta, kailangan lang talagang higpitan yung biosecurity sa mga farms para po wag kumalat ang ASF. Yung sa Batangas, nag-meeting po kami kahapon, basically contained na siya. Yung ating mga hog raisers na kausap, alam nila yung mga tinamaang lugar at doon po talagang may lockdown or sabihin na natin may paghihigpit. Pero sa kalakhang bahagi ng Batangas, okay na po yung ating mga hog raisers, pati sa katabing probinsya sa Quezon at sa Laguna.
Eh, may balita ho ko dito, nagkalat na rin daw ho sa Laguna. Mukhang ang pinagbibintangan nila Batangas, eh, Sir Jayson.
Ay, yun nga po kasi may panic, ano, tinamaan ng Quezon, tinamaan ng Laguna, sinisisi sa Batangas.
Oo. <laughs> Oo. Opo.
Pero ang ginagawa natin sa pakikipagtulungan sa gobyerno, i-isolate lang yung farm.
Oo.
Hindi, ang nangyari kasi last year, pag tinamaan, 5, 7, yung buong munisipyo, yung buong probinsya ang nila-lockdown. Ngayon po ay target na lang talaga kasi sayang naman yung mga baboy na walang sakit. Bakit mo papatayin? Bakit mo ikakal? Kung pwede namang ibenta. Kumbaga po, nakafocus tayo ngayon. Sana nga po ay tuloy-tuloy yung koordinasyon hanggang sa antas ng local government units. Kung ano lang po yung tinamaan na farm, yun lang po yung bantayan na walang lalabas na baboy. Pero yung katabi niyang mga babuyan, yung karatig na bayan ay sana po hayaan na makabenta dahil hindi naman po ito mga nag-positive sa ASF.
Ah, naku, malaki pala ang trabaho ng NMIS dito, Sir Jayson, lalo na sa mga kababayan natin na direkta na bumibili sa mga palengke at mga supermarket, ano?
Opo, habang buhay siya, trabaho siya ng bai, pag kinatay, dun po papasok ang NMIS. Kaya nga po, talagang dapat may nakatutok na ahensya ng gobyerno at susi po talaga rito ang local government units. So far po, maganda naman ang response ng mga governor sa mga lugar na tinamaan ng ASF. Talaga pong sama-sama, tulong-tulong tayo sa pag-aga po na wag nang kumalat itong sakit.
At saka information dissemination, tamang impormasyon, Sir Jayson, tama?
Opo, tama po. Ang sinasabi rin natin sa ating mga kababayan sa Manila, tangkilikin pa rin natin yung local pork kasi yung local pork bago siya lumapag sa palengke, talagang tested yan. Ang iwasan talaga natin yung mga imported na nakakahon-kahon, frozen, binebenta kasama ang local.
Yun.
Yun po talaga ang hindi na-test dahil nga hindi naman siya dumaan sa quarantine inspection sa mga pantalan natin. Yung local po na baboy, Pagtulong-tulungan nating ibangon, suportahan natin, tangkilikin natin dahil yan po ay talagang ligtas na makain dahil bago pa lumabas po sa mga farms ang mga baboy, talaga po inspected yan na certified na wala siyang ASF.
Opo, budget season po ngayon. Last na question na, Sir Jayson, pasensya na. Kasi nanood ako ng budget session ng Congress at sinabi ng, sino bang, si Congressman Nick Briones ba nagsabi, na kulang daw yung proposed budget ng DA because of the problem sa ASF. Pero ang sabi naman ni Secretary ng DA, eh kinat daw ng Department of Budget and Management. So kayo ba, dun ba kayo sa dagdag na budget para sa DA? Ganon din ho ba ang inyong panawagan?
Oh, dagdagan po, lalo na tinamaan tayo ng tapyas taripa.
Oo.
Yung tapyas taripa natin, ibig sabihin tapyas yung budget eh. Kung imbis na makakuha tayo ng 45 billion this year sa taripa sa bigas, dahil nga po sa reduction sa taripa, bumaba siya hanggang 25 bilyones. So dun pa lang, almost 20 billion na po ang nawala. Kaya nga po ang panawagan natin, madagdagan pa sana at kung kaya namang i-justify ng DA na itong budget na to, ay mapapangalagaan niya at magagawa sa tamang mga paraan. Sana po dagdagan pa ang budget para mas marami po ang matulungan pa ng DA kumpara po sa ibang mga ahensya ng ating pamahalaan.
Yun, Executive Director ng Sinag, Mr. Jayson Cainglet, maraming maraming salamat po sa oras na binigay niyo po sa DWIZ po.
Maraming salamat din po at magandang umaga sa kanila.
Yun, thank you very much, Executive Director po ng Sinag, si Mr. Jayson Cainglet. RondaPilipinas! Si Sir Jayson ba above 40, 45 na? Oo, no? Parang above 45 na si Sir Jayson. Alam nyo, sa mga kalalakihan dyan, ha, tulad ni Sir Jayson, ha, alam nyo ba na ang karaniwang sakit po natin o ninyo ay prostate cancer? <laughs> Ang prostate ay bahagi na ating katawan na posibleng lumaki, ha? Pagtuntong ng edad na 45 pataas.